Yo, what's up mga kantuan? Nandito na po tayo ngayon, nag-install na. Ito po yung before natin, oh. Blue team kami ngayon, blue team.
Hindi kaya.
<laughs> Yun, oh.
Hindi yung medyo makalat na talaga.
So, ito na nga guys. Tapos na po. Yun yung kinabit namin kanina. Yan. Tira ni Tito Noli. Daylight. Warm white. Cool white. Ayan, liwanag, oh.
Yung kwarto eh.
Basta po, yung mga gusto magpagawa, ha? Dito lang po kami.
Ay, K D R mo. K D R mo naman.
Kuya J R, ito na po. Malapit na po.
Yung block.
Haba na ito ah. Yung maiksi.
Ha?
Meron ako dun eh.
A few moments later.
Go. Ito na po. Yan na po. Sabi yung pindutan. Ito.
Mamaya na, pagdating nila niya.
Yun, oh. Ganda tignan, oh.
Ito, pwede mo po ngayon isa. Pwede mo.
May mga ano, glass, ano.
Hindi, meron ako ano niyan eh. Nag-repair na ako eh. Yung ganito.
Pwede dapat yan.
Ano pre?
Yan, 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 yan.
Op, mga kantuan, ito po yung finished product namin. Ngayon, no. Ganda tignan. Tito Noli, tsaka Tito J R, tumira yan. Ayun, oh. Ayun, oh. Busa, ang ganda, oh. Yung sa C R pa lang, ganda tignan, liwanag. Ito. Iilawin. Ayun. Daylight. Cool white. Warm white. Yan. Kaya kung gusto niyo pong magpagawa, kontakin niyo lang po. KAKANTOHAN MO T V. Ito po yung mga malulupit namin gumawa. Oh. Kontakin niyo lang po ang aming page. Kontakin niyo lang po ang aming page. Para sa mga magpapagawa. Mura lang po ang ano namin.
Servisyo.
Serbisyo.
Quality oh.
Quality yan. Oh, oh, ano, buksan mo ano.
No?
Tricolor po yan. Daylight. Ay, cool white.
Puluhan.
Cool white. Warm white. Daylight. Suabe. Guys, mga kantuhan, ito ang finished product namin. Yan. Finished product. Oh. Yan. Okay na yan. Buksan ko na ilaw.
Ay, buksan mo na.
Bang! Oh, daw. Finished product.
Buksan.
Bang!
Bukas. Na.
Okay na. C R. Bang!
Sabi sa'yo.
A few moments later.
Ito po ang finished product.
Ay, sir.
Ito po. Eh, thank you, sir. Ma'am. Ito po, finished product. Ano ba?
Pwede na rin pa.
Ayan o. Finished product. Yun. Ayos. Liwanag. Sir, thank you, sir. Ma'am.
Thank you, ma'am.
Nagpa-vlog kami. <laughs>
Picture mo ako yan po pa. Kasi hindi mo pa ako dyan.